Pwede akong umupo buong araw o matututo akong lumaban gamit ito. Para akong Ninja Turtle. Magandang hapon. Dumating ako para magsagawa ng mga medikal na pagsusuri. Una, ipakita mo muna ang laman ng kaso. Hindi. Hindi namin kailangan ng mga doktor. Umalis ka. Kailangan kong magsagawa ng inspeksyon. At kung ayaw mo akong papasukin sa kulungan, kailangan kitang inspeksyonin. Gamit ang labatiba na ito, hubarin mo ang pantalon mo. Alam mo, mas mabuting tingnan ng bilanggo.
Anong ginagawa mo?
Mukha siyang may sakit. Pakiusap.
Heto na siya, doktor. Suriin mo siya.
Ano?
Oo, sobrang sumasakit ang tiyan ko. Sa tingin ko, talagang may sakit siya. Hindi ko na kayo iistorbohin.
Yang personal na bagay.
Tingnan mo, Candy. Dinala ko ang alaga mo. Sana hindi ako nagkamali sa pagdala.
Well, hindi ba yan ang gusto mo?
Ano? Alam mo?
Oh, pusa yon. At ang kaibigan ko ay...
Okay, medyo nalito ako. Pero huwag mag-alala. Babalik ako.
Mas mabuti sa'yo, pero sa ngayon kailangan mo.
Dahon ito! Allergic ako sa mga pusa!
Huwag mag-alala. May dala akong hiringgilya na may tamang gamot dito. Tuturukan kita at wala ng allergy.
Hindi. Hindi na kailangan yon.
Hindi kailangan. Mas mabuti pang habulin mo ang kuting.
Ibig kong sabihin kung paanong...
Ngayon, may masarap na tanghalian na naghihintay sa akin.
Saan galing ang pusang ito?
Hayop!
Paano ito nakapasok sa gusali? Ayos lang. Kuting, pasensya na. Pero kailangan kitang palabasin. Hoy, ikaw.
Pumunta ka at maghintay.
Hindi. Sa tingin ko nakita na tayo.
Umalis ka na bago magbago ang isip ng pulis na ito? Mas susuwertihin ako sa susunod na pagkakataon.
Hoy! Nandito ako para maglinis. Papasukin mo ako?
Teka, kailangan ko munang tapusin ang pagtingin sa'yo. Baka may dala kang delikado or ilegal. Huwag mo akong tawanan. Isa lang akong tagalinis. Gusto mo ng KitKat? Meron ako. Wow, maraming salamat. Pero huwag mong isipin na mas mahalaga sa akin ang tsokolate kaysa sa trabaho. Ipakita mo sa akin kung ano ang nasa balde. Wala naman dito. Ano bang gagawin ko? Bakit mo ako ginugulo? Meron pa akong sampung gusali na lilinisin, kaya huwag mo akong pigilan. Anong nangyayari? Sige na, sige na. Kahit papaano mas malilinis ko ito dito.
Sige, salamat.
Angie, sila ko ang kaibigan mo. Nahanap ko silang tatlo. Tatlo? Pero, isa lang ang meron ako.
Hindi maaaring maging totoo, nakahanap ako ng tatlong goldfish.
Ano?
Sino ang tumatawag sa mga isda na kaibigan? Hindi siya ito!
Siya, ang kaibigan ko.
Parating ang pulis. Itago ang isda.
Itago sila? Paano ko gagawin yon? Saan? Siguro kung alam ko na. Ang banyo. May tubig doon. Nangangahulugan na ligtas doon ang mga isda.
Sana hindi siya makaligtas.
May pinaghihinalaan ka ba?
Anong nangyayari dito? Bakit may tubig sa sahig?
Bakit ka nandito? Pupunta ako sa banyo. Ah, aalis na kami agad dito. Sana yung matakwang ni Jane ang karagan friend. Na sobrang nalulungkot ako nang wala siya. Miss na miss ko na ang aso ko.
Hindi ko alam.
Kumusta? Ang pangalan ko ay Jerry.
At nandito ako para tingnan ang iyong mga cell. Narito ang aking toolbox. Tingnan mo, mukhang maayos naman ang lahat. Papasukin na kita. Sige, sa totoo lang, sandali.
Tumigil!
Pwede mo bang tingnan ang aking upuan? Sira ito. Hindi ko maupuan. Ang iyong upuan? Oo, madalas Itong mangyari.
Salamat.
Simpleng, kailangan ko lang, ah, duct tape. Duct tape? Oo, pumasok ka na. Talaga, ang boss ay kumukuha lang ng mga pinakamurang tao. Halika dito. May problema tayo sa ilaw dito. Hoy, pwede mo bang ikabit itong bombilya? Siyempre, walang problema yan. Ngayon, kailangan kong isipin kung paano makakarating kay Andy. Aha! Para magawa ito, kailangan ko lang gumawa ng malaking butas sa dingding. Sa tingin ko, makakatulong ang martilyo para magawa ko yan. Hmm. Mas matibay ang mga pader sa kulungan kaysa sa kahit saan. Ayos lang. Meron pa akong drill. Ano? Mukhang kailangan kong gumamit ng matinding hakbang. Ngayon, tiyak na gagana ito. Ano ang tagal mo? Huwag mag-alala. Ito lang ang paraan ng pagpasok ng bombilya. Sa wakas, makikita na ni Annie ang kanyang kaibigan.
Nasaan siya? Hindi siya magkakasya sa butas na yan! Ano?
Yun ay isang daga.
Anong nangyari?
Ano ito? Bakit may daga sa dingding?
Huli na. Kailangan na nating tumakbo.
Magandang gabi. Nahuli ko ang isang mapanganib na kriminal. Isang magnanakaw ng ferret. Kailangan nating ikulong siya.
Wow! Matagal nang sinusubukan ng lahat na mahuli siya.
Sige, nandyan ang mga selda.
Nasaan ang aking saging?
Anong nangyayari? Jean, dinala mo ba ang kaibigan ko? Hindi! Oo, heto siya. Aba, hindi ka ba natutuwa na makita siya?
Ano? <laughs> Isa yung ferret? Nakakatakot ang mga yan. Hindi yan ang anak ko.
Pagod na ako rito. Kawawa naman ako. Kawawa naman ang maliliit na hayop. Aba! Aba! Ano nangyayari dito? Teka muna. Hindi ka pulis. Ako na lang ang gagawa ng trabaho ko. Ano?
Uy, nasaan na ang mga gamit ko?
Parang dalubhasa ang espiritong ito sa kanyang sining.
Anong nangyari?
Kailangan na naming umalis. Patawarin mo kami. Tumigil ka! Hahabol pa rin ako sa inyo. Hindi mo kaya. Hindi kita papayagan.
Alam mo ba, hindi na kita pakakainin pagkatapos niyan. Heto ang saging. Iyan lang ang makukuha mo ngayon at bukas. Dinalhan ko ng pagkain ang preso. Sana walang mga hayop sa loob. Kamakailan lang nagkaroon kami ng problema sa isang ferret. Ano ang sinasabi mo? Anong mga hayop ang maaari kong magkaroon, ha? Oh, pwede ko bang kunin itong mga pakpak para sa akin? Gutom na gutom na ako. Siyempre, bon appetit. Salamat.
Ano? Sa wakas, makakakain na ako ng maayos.
Sandali lang. Saan galing ang balahibo na ito? Sa tingin ko alam ko.
Andy!
Fruits na kaibigan!
Talaga? Sa wakas, hindi na ako makapaghintay.
Hinahabol ko siya ng maraming oras. Napakabilis at liksi talaga niya, hindi ba?
Ito? Naku naman, tapos na.
Meron nito at kairon ako.
Ano? Paparating siya. Naisip ko na ito. Ikaw na naman. At mas maraming hayop. Anong mga hayop? Sa ilalim ng takip. Alam ko ito. Anong ibig mong sabihin? Wala. Walang kahit ano. Pwede mong tingnan. Imposible. Siguradong may uri ng hayop diyan. Nakakita ako ng balahibo sa aking mga pakpak. Kita mo? Wala talaga. Imagination mo lang lahat yan. Hindi. Mahahanap ko ito. Alam kong tinatago mo ito kung saan. Pinag-uusapan, wala akong nakikita. Kumuha lang ako ng pagkain.
Ang galing ng kuneho, tumatalon sa ilalim ng aking sombrero ng ganon.
Tigil, saan ka pupunta?
Oh, pumunta ako para makita si Andy. Asawa niya ako. May pamilya kami at maliit na bata. Pwede ba akong pumasok? Nawawala lang kasi ng sanggol ang tatay niya. Siyempre, pasok ka. Hindi naman sinabi ni Andy na may pamilya siya. Andy, hi! Ako ulit ito. At mukhang may kasama akong kaibigan mo ngayon. Bakit hindi mo agad sinabi na aso siya?
Nandito ka na rin. Halika.
Namimiss kita.
Malaki ka, hindi ka kasya sa...
Sobra siya. May mga bar.
Sige na.
Ha?
Huh. Hulihin siya. Siya ay
Mahilig ako sa hot dogs. Anong nangyari?
Kailan naging isang...
Zoo? Hoy, Aso, saan ka pupunta?
Kalma ka lang.
Babalik ako!
Mukhang pagkakataon ito para palayain si Andy. Nasa akin ang mga susi.
Salamat!
O pwede mo ba akong palabasin? Oh, maya ka na ngayon. Kailangan ko lang hanapin ang tamang susi. Sa tingin ko alam ko kung paano pakalmahin ang hayop na ito. Gusto mo ba ng hotdog?
Alam kong gagawin.
Ngayon, umalis na tayo.
Makukulong ka rin.
Aha!
Anong ginagawa mo dito?
Narito. Wala.
Salamat!
Ako'y talagang...
Manatili ka dito! Pare, sasama ka sa bago mong may-ari. Gayunpaman, kailangan mong magtagal sa selda na yan ng magkasama.
Yehey, kaibigan ko! Sa wakas magkasama na tayo.
At makakauwi na ako. Hindi pwede. Kamakailan, nagagawa mong i-turn...
Tulad ng ipinakita niya sa amin, walang paraan. Kamakailan, ginagawa mo ng parang zoo ang bilangguang ito. Para diyan, kailangan mo ring makulong sandali.
Ngayon, tiyak hindi mo na ako guguluhin.
Hindi iyan ang inaasahan namin.
Pero ayos.
Ilalim ng takip.
Wow! Ang paborito kong gu...
Um, meron lang kaming isang boba? At mayroon akong lollipop. Gayunpaman, may nakatagong kakilakilabot sa loob. Tingnan mo, Susie, ipis ito. Nakakabahala. Sige, magsisimula na ako. Um, hindi naman pala ganun kasama. Sa katunayan, masarap ito. Hindi ka na dapat nag-alala. Masarap.
Tara na! Sige.
Susie, ikaw na. Okay, siguradong wala talagang mali sa bubblegum na ito. Alam kong agad na magiging purong kasiyahan ito.
Gawin na natin ito! Paano? Um, sandali. Oh, ano ba yan? Ito ay isang ruta sa tiyan. Panahon ng bula ng oras.
Tingnan mo ako.
Nakakadiri! Gusto ko yun! Upuan kita! Hindi ikaw! Kundi ang sabon mo!
Suzy, ayokong guluhin ka, pero may malaking...
Wag! Hawak ko ito!
Pinatay ko ba siya? Hayop na yon! Nako! Dahil sa bubblegum na dumikit sa pisngi ko! Oh, Kenny, lahat ito ay dahil sa'yo!
Panahon na para ibuka ang mga binti. Susie, ikaw ang mauuna. Wow! Gusto ko talaga ang mga marmalade na mata, lalo na kung isawsaw mo ito sa masarap na budbud. Basta was nice mga mga na lang sila. Oo. Hindi rin masama na banlawan ang lahat ng ito ng juice. Yeehaw! Astig! Kaya, binubuksan ko ang takip. Meron din akong napaka-cool. Isang buong plato ng mga lobo. Mas gusto ko ang mga jelly balls na ito. Hindi lang maganda, pero sobrang sarap din.
Magandang gabi.
At pwede mo silang kainin gamit ang ganitong straw. Um, pero paano naman ang magbahagi sa isang kaibigan? Hindi pwede. Hindi ko pa natitikman ang mga ito at mukhang masarap sila.
Tulong! Tulong!
Huwag magpanik. Lumilipad na ang ulo ni Susan papunta sa'yo.
Hindi ko alam ang gagawin!
Oh, salamat kaibigan. Akala ko na itong mga candy na ang huli sa buhay ko.
Ayan na!
Walang anuman, Candy. Tigil. Ngayon, ako naman ang magbubukas ng takip muna. Oh, mantis. Astig? Gustong-gusto ko ang mga ganitong matatamis. Gayunpaman, minsan ang ibabaw nila ay masyadong matigas. Pero ayos lang yan. Penny kain.
Okay.
At, um, meron akong helmet kung saan maaari akong uminom ng strawberry soda mula sa Chupa Chups. Hindi ba astig iyon? Ang mga kamay ay malaya at soda nasa bibig ko.
Pwede ko bang subukan?
Pakinggan mo?
Pakiusap! Naku, hindi!
Hindi, Eddie. Akin ito.
Sige. Tingnan natin kung magugustuhan mo ito.
Kapag naghulog ako ng candy sa iyong karap, mahal kita!
Parang wala akong bibig, kundi bulkan. Dahil sa'yo ang lagkit ko na ngayon at kadiri.
Ano yun?
Dahil sa akin. Bato, papel, gunting. Ako ang isa, kaya ako ang mauuna. Wow! Sa pagkakataong ito, marami akong iba't ibang asul na candy. At ako rin, pero kulay rosas. Ang galing!
Huminto!
Sa tingin ko magsisimula ako sa bote na ito.
Masama ba yun? Astig!
Mukhang ito ang pinaka-interesante. Ano kaya ang nasa loob nito? At sa loob ay matamis na juice. By the way, sobrang sarap nito. Pwede mo itong inumin ng walang tigil. At sisimulan ko sa mainit na candy na ito. Pero nakakabagot kainin ito ng ganyan lang. Gagawa ako ng cocktail. Ngayon, pwede ko ring subukan ng marmalades. Ang mahalaga ay mahuli ang init.
Ipakita mo sa kanila mismo sa bibig mo.
Sobrang sarap nila. Kakainin ko to habang buhay.
Nakuha kita!
Astig!
Tig.
Sang-ayon, ayos lang ang mga marmalade. Perpekto ang mga ito para sa aking hinaharap na cocktail. At ang base ng cocktail ay magiging pink na juice. Sa pala, napakasarap din ng aking juice.
Susie, ano ang tinitingnan mo?
Tinitingnan? Hindi ko kailangan yon. Sa ngayon, parang paputok na sumasabog sa bibig ko ang candy na ito.
Abala ako sa pagsubok.
Astig.
Hoy!
Well, natitira na lang ay subukan ng marshmallows.
Sarap! At mas maraming marshmallows, mas maganda!
Grabe!
Oo, anong pagkakataon nito, Susie? At ang mga marshmallows ko ay nasa cocktail. Iba pang dekorasyon, syempre. At halos handa na.
Candy, pwede ko bang inumin ang cocktail mo rin?
Subukan natin ang iyong...
May baso din ako.
Hindi!
Wala akong panggawa ng cocktail.
Akin ito!
Hindi, Mars, subukan ko pa rin tikman ng kanyang cocktail. And ang singmabang straw ay makakatulong sa akin dito.
Kamusta? Ano ang ginagawa mo, Susie? Tara na! Sa tingin ko may plano ako. Tapos na ako!
Hindi niya lang iinumin ang aking cocktail, kundi may kasama pang ilang fries na may mantikilya. Napakadumi nito. Tingnan mo ito.
Kailangan ko nang tapusin ito!
Ayoko nito. Tingnan mo kung gaano kadiri. Ano ang ginagawa mo? Sa palagay ko, tama lang. <laughs> Mas mabuti na. Candy, sa pagkakataong ito ang utos ay ganito. Ako muna ang magbubukas at pagkatapos ikaw, tara na. Wow! Kakaiba ang paraan ng pag-serve ng lollipop! Banal, ang pagpapop ng inidoro ay napakaastig. Ang sa sarap. Ngunit bago ko ito kainin lahat, bakit hindi subukan ng pulbos kung saan ito dapat ilubog?
Pupunta ako sa...
Kaya naging mas masarap pa? Tuwang-tuwa talaga ako. Ah, meron akong dalawang buong candy, isang likidong candy at isang singsing, at isang malaking lollipop sa halip na diamante. Alam mo, mas masaya pa nga ako sa lollipop. Pero magiging mas masarap ito pagkatapos kong lagyan ng likidong candy. Tara na! Nakuha ko na!
Ang sarap niyo!
Oh, pwede ko rin bang dilaan ito? Dilaan? Hindi pwede! Oh, sandali, bakit hindi natin pagsamahin ang ating mga candy? Ibubuhos ko ang likidong candy sa mga lollipop. At pagkatapos, ilulubog natin sa iyong pulbos. Napakagaling na idea nito. Subukan natin. Sa tingin ko, magiging sobrang perpekto ito. Okay, subukan natin.
Wow! Perpektong lasa! Talagang gusto ko ito!
Sa wakas, sa tingin ko makakalikha na ako ng walang katapusang tsokolate na hindi nauubos.
Pakiramdam ko, hindi talaga sapat ang laman ng iyong mangkok.
Hindi! Hindi! Masisira mo ang lahat.
Hindi, hindi ko gagawin.
Ano ang ginagawa mo?
Oh. Naku, may mali sa tsokolate. Gumagalaw ito.
Wow! Nagkaroon tayo ng pagsabog ng tsokolate. Ah, ah, may tsokolate ka ngayon sa buong mukha mo. Ikaw rin.
Yan ay kakaiba kahit ang aking iPhone ay naging kulay tsokolate, parang tsokolate bar. Tingnan mo, ito ay tsokolate at ito ay masarap.
Talaga? Nagbibiro ka. Hayaan mo akong subukan. Ang galing niyan.
Oh, tingnan mo! May ginto tayo.
Pareho tayo. Pustahan tayo. May isa sa atin na may tsokolate. Ang Tadriuk ear
Subukan mo.
Oo, nakuha ko ang tsokolate. Hindi ko kailangan ng ginto.
Baka mayroon din akong tsokolate? Gusto kong makasigurado.
Nagustuhan mo ba? Chocolate ba ito?
At hindi, nabasag ko ang lahat ng ngipin ko sa pagkagat dito.
Oo, oh, nakagawa ka na ng deep
image. Pero huwag kang mag-alala. May plano ako. Baka hindi mo alam ito, pero may kaunting pagsasanay ako sa dental.
Ang balong linear and handy.
Bumuka ka. Aayusin kita na parang gamitin mo ang ginto mo para gawin ito. Maraming salamat. Walang anuman. Trabaho lang sa isang araw.
Sige, ipikit natin ang ating mga mata ngayon, Alex. Mas magiging masaya yon. Aba, ang dali pala noon. Ay nako, ayoko ng maanghang na sili. Sana nagustuhan yon ni Axel. Hayaan mo siyang harapin ang bagay na yon. Sige, tanggalin mo na ang takip mo. Mayroon akong tsokolating sili.
Ay nako, mayroon akong tunay na isa.
Magiging maanghang to, pero alam mo na iyon. O sige, susubukan ko ang aking matamis na paminta.
Sa tingin ko, ako na ang susunod. Iyon ay kakaiba. Hindi ito maanghang kahit kaunti. Tingnan mo, puno ito ng tsokolate. Sandali. Barbie, sigurado ka ba? Tinutukan niya tayo. Sandali. Barbie, sigurado ka ba na ayos lang ang sayo?
Ito ay sili.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Kahit na sa tingin ko dapat ay makakatulong ang tubig.
Mainit na tubig, nakakapaso ito.
Ayos lang, wala ka na. Ililigtas ko ang sarili ko. Malaking tulong yon. Heto, nagdala ko ng isang buong timba ng gatas.
Ayos lang ako.
Na kay Alex na agad.
Wow, isang puppet. Astig. Maganda ang mga ito para sa pag-alis ng stress.
Sumasang-ayon, sila ang pinakamahusay. Hindi mo ba sa tingin ay kakaiba na parehong totoo sila? Dapat ang isa sa kanila ay tsokolate, tama? Nang sinubukan ko ang akin, hindi ito makakain. Tingnan mo, may tandang pananong na nakadrawing dito.
Kawili-wili, meron din sa akin. Itulak natin sila.
Oh, iyan ang sinasabi ko. Mayroon akong laruan at ang chocolate coke ko. Alam ko na.
Hindi siya na aking pangarap. Tsokolating gatas. Paborito ko.
Oh, sa palagay ko, maaari kong pagsamahin ang aking tsokolate at ang aking puppet. Ito ang perpektong hulmahan kung saan maaari kong ibuhos ang aking tsokolate at makakuha ng magandang bar nito. May isa na lang akong kailangan. Tapos na at tapos na, ako ay isang kamanghamanghang chocolate puppet.
Pahintulutan mo akong tikman kahit isang kagat.
Ano ang pwedeng mangyari, Ginoo? Umupo ka lang dyan at subukang huwag masyadong mainggit?
Napaka talaga!
Pakiusap. Pakiusap.
Bagamat bakit ba ako nakaupo lang dito? Meron din akong Coke at madali ko rin itong ibuhos sa aking puppet. Kailangan ko lang siguraduhin na gagawin ko ang parehong hakbang na ginawa ni Barbie.
Hindi siya makakakuha ng kasing astig ng nakuha ko.
Tingnan natin yan.
Anong ginawa mo?
Hindi ko sinasadya. Nagmamadali lang akong tikman ang masarap kong Coca-Cola popsicle.
Sa palagay ko dapat kong tikman ito.
Oo, pwede kong ibahagi. Bukod pa riyan, talagang malagkit ang bagay na yon. Mas gusto kong kainin ang tsokolate mo. At dahil hindi mo magagawa, ako na lang ang kukuha.
Sige, halatang kailangan mo ang tulong ko.
Sa ating ginawa
Ako rin.
Ayos. Salamat! Eksakto sa kailangan ko.
Kailangan ng isang kakti.
Meron din akong cactus. Oh, matinik.
Paano natin?
Ah! Ang talas talagang mga iyan!
Oh, hindi!
Mas mabuti pang maingat talaga ako nung kinuha ko ang akin.
Ayos, makakakain ko na ang mga karayom ko.
Masarap. Hindi naman pala mga tinik ito. Maliliit na piraso ng cookie ito. At ito na ang huli ko.
Dibs.
Naku, hindi na marami ang mga iyan ngayon. Pero buti na lang at may cactus pa ako. Napakaganda nito.
Pasensya na, iyong kayumangging mga ngipin mo.
Magsalita ng mas kaunti, kumain ng higit pa.
Ang aking cactus ay totoo, kaya't hindi ito magiging madali. Bagamat, baka may plano ako. Para hindi ako masugatan ng mga tinik, kailangan ko lang itong ahitin.
Mag-ingat! Lahat sila ay lumilipad papunta sa akin!
Pasensya na, hindi ko napansin. May kalbong cactus na nasa harap ko. Pero bakit ko ito kakagatin kung makukuha ko naman ang pinakamasarap na parte nito? Ang katas. Mayroon pa nga akong espesyal na gripo para rito. Nako, napakasama nito.
Gusto kong tikman. Ibigay mo sa akin.
Por sige, kunin mo lahat.
Alright. Magiging ligtas ako.
Sana sinabi ko sa'yo na nakakadiri iyon.
Yun na ang pinakamasamang juice na natikman ko. Masarap! Isang bagong iPhone!
Oh, kung mayroon Tony, may chocolate ako. Oo, ito ay isang daang porsyentong chocolate. Tingnan mo, ito ang unang baluktot na iPhone sa mundo. At uh, nakakain din ito.
Iniisip mo na mas maganda ang chocolate iPhone mo kaysa sa akin?
Perfecto.
Hindi ah! Astig yung magagamit mo ang phone mo para magpakita ng candy. Lahat ng gusto ko ay nasa plato ko.
Pwede ko bang subukan yan?
Hindi pwede yan. Gusto ko ng mas marami para sa sarili ko. Ayoko kumain ng ipis. Ayan na. Pasensya na sa pagtanggi ko kanina.
Salamat sa'yo. Huh? Ipis?
Nakakadiri. Anong bangungot? Alex!
Nasa ulo mo yan!
Ano? Hindi! Hindi kita hahayaang kainin ako! Alis!
Salamat!
Wala na ito ngayon.
Gusto kong makalimutan na nangyari iyon.
Wow, Barbie, tingnan mo. Ang ganda ng camera na ito. Kunin mo ang picture ko.
Sige, talagang maayos ang kinalabasan nila.
Maganda. Kuhanan mo ako ng litrato.
Salamat.
Nakuha mo na. Mukha kang nakakatawa.
Oh, baby.
Ano? Ipakita mo sa akin!
Ano?
Ito ay kasalanan mo. Kinuha ko ang magandang litrato mo. Walang oras para magalit. Meron akong chocolate na camera. Nakita mo ba yon?
Ginawa mong tsokolate ang salamin ko ngayong gabi, Mildred.
Baliw. Pero kakainin ko pa rin sila ng malugod.
Hindi mo man lang ako bibigyan ng kahit kaunti.
Naiintindihan kita, pare. Gagawin ko na lang tsokolate ang sapatos ko.
Paalam.
Wow! Isa na lang ang sapatos ko sa tennis ngayon. Pero sulit naman.
Pwede ba akong maging bahagi niya?
Pakiusap, pakiusap, pakiusap. Ibibigay ko sa iyo ang
Oo,
Eh
susi ko.
mabuti.
hindi, walang kasunduan.
Kukunin ko na lang ang iyo.
Subukan!
Oh, ano ang nangyari?
Hindi ko inaasahan yon. Pero ayos lang sa akin.
Sino ang mag-aakala na napakasarap pala ni Barbie?